Yes, good morning mga kapartner. So, welcome back sa aking YouTube channel at ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung mga tanim namin after sixteen days. Ito na siya. Yan, di ba? Tamo. Ako, hindi ako makapaniwala na ganito yung magiging resulta ng mga tanim namin. Yan. Ito yung nauna, ito yung nauna namin mga tanim. Yan, kung nakita ninyo, di ba? Ang lalapad ng mga dahon. So, ito na yun siya. Ito na yung bunga. So, totoo nga talaga na ang nakakatuwa sa pagtatanim, hindi yung ano, hindi yung kikitain mo, hindi yung hindi yung binta, kundi yung makita mo na okay okay yung mga tanim mo. Yan. Ayan na siya ngayon. So ngayon sasabihin ko sa inyo kung anong pinakaunang naging yung unang naging perwisyo talaga sa pananim namin ay yung pinaka naging kalaban talaga namin dito ay yung yung mga langgam, yung langgam na pula. Yun yung unang ano, napaisip ako kung ano ba pwedeng i ano doon, igamot. So yun, natuklasan ko naman yung gamot at i-share ko rin sa inyo sa susunod kung anong gamot na ginagamit ko. So ito mga partner, ngayon ang ginagawa namin ngayon ng aking asawa eh tinatanggal namin yung mga ano, yung mga dahon na luma na. Yung mga yung mga naunang dahon kailangan tanggalin, kagaya nito. Ito, yan. Ito, itong dahon na to. Yan. Kailangan nang tanggalin yan. Ito siya. Yan. Para yung buong nutrients ng ano ng lupa ay mapupunta sa mga bagong dahon. So ito talaga yung mga kailangan nating palakihin o patabain. Yan mga kapartner. At isa pang naging ano namin dito, isa pang naging kalaban ay yung yung insekto na yung kulay orange siya na talagang maano siya, matindi mambutas ng dahon.
So sa ngayon ay yun, papakita ko sa inyo, yun siya oh. Ayan. Ayan, yan, yan, yung ano na yan. Yan. Yan, yan, yan. Yan yung matindi mang butas ng dahon. So meron din ako naging ano diyan, naging solusyon para ano sila ma mawala o mabawasan man lang, kasi nung una talaga talagang ito itong ano na to, itong area na to, talagang inubos nila halos yan. Halos maubos ang dahon nito. So ayan pa nga oh, yan. Yan yung insekto na yan oh. Yan, yan, yan kulay orange na yan. Ayan ang matindi mambutas ng dahon. So ayan nga oh, marami pang butas ang iba. Pero ang ano ko diyan, medyo naagapan na rin namin kumpara ng mga nakarang araw. So ito talagang busy kami. Busy kami sa pagtatanggal ng mga ito, mga gaya nito na mga ano, dahon. Yung mga nasa puno na. Ito naman yung mga sitaw. Sitaw namin na tinanim. Yan. Ayan siya. Tapos ito naman yung yung pinunla ko nung nakaraan. Yan. Ayan yung itatanim ko naman ulit sa mga plat. Itong plat na to, yan, itong mga similya na yan, ilalagay ko dito sa walang tanim. Tapos doon sa kabila, yung doong plat na yun na walang tanim. So ito mga kapartner, ang pinaka ano dito, pinakamagandang nangyari, eh nakuha na namin doon ng panggulay namin. So doon pa lang talagang panalo na. Hindi parang ano eh, parang sa ano, parang hindi mo ano yung hindi mo ano yung pagod mo kapag nakita mo yung mga tanim mo na na ganito kaganda. Yan. Totoo nga pala talaga na kapag nagtanim ka eh masaya, tapos matutuwa ka. Yun, talagang kailangan mo lang alamin, alamin mo lang kung ano yung mga dapat na i-apply. Pwedeng organic, pwede din namang mga yung mga binibili. Siyempre sa pag kapag bumili ka pa ng bumili, bumili ka pa ng, bumili ka ng mga mga ano mga pataba na hindi organic, eh gagastos ka pa. Pero kapag organic, talagang ito, wala kaming ginas ginaano to, wala kaming in-apply na ano, na pataba na binibili. Hindi kami gumamit. Puro ano lang to, puro Compost, mga dumi ng hayop na ano namin, ng kalabaw na yung binabad ko sa ano, sa tubig, tapos yan dinidilig namin. Pero hindi naman lagi, kailangan lang may ano din siya kasi nga pag nasobrahan siya sa taba, pangit din, parang ano siya, masusunog. Yan, so mga partner, yun lang. Sana eh nagustuhan niyo ang aking video at meron kayong natutunan. At pwedeng gawin niyo ito kahit sa ano lang, sa mga bote, sa mga plastic bottle yan, pwedeng pwede kayong magtanim dyan. So yun ang gagawin namin sa susunod, sa mga plastic bottle na naman. Pero sa ngayon meron pa naman kaming area na ano, na bakante, kaya yun muna yung pupunuin namin. Kaya sa mga nanay dyan na meron namang oras sa pagtanim, eh magtanim kayo kasi para sa mga ano niyo, mga anak. Diba? Sayang naman kung bibili pa kayo. Ako dati kasi nakabili ako ng pechay parang apat na apat na dahon. Apat na dahon na hindi siya, parang ganito lang siya. Yan. O, malalaki pa nga ito eh. Yan, malaki pa nga ito. Apat na dahon na ganyan. Ah, parang ganito. Yan, parang ganyan siya. Yan, ganyan kalaki. Apat na dahon ito. Yan. Eh, bumili ako ng twenty pesos. So, doon parang doon ako napaisip na pwede naman palang magtanim. Tuklasin mo lang kung ano mga dapat at ang mga hindi dapat para magkaroon ka ng ano, ideya. So, yun lang mga partner. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. At shout out nga pala kay M G Eric Adventure at kay Mati T V, kay Yobi Lifestyle at sa kay Kuya Albert Vlog. Hi sa inyo at ingat kayo palagi kung saan man kayo. At sa lahat ng mga sumuporta sa aking channel, maraming maraming salamat sa inyo. Yun lang po. God bless sa ating lahat.